Alam niyo po ba na bukod sa pagpe-prescribe ng mga prescription eyeglasses and contact lenses, madami pa po kaming ginagawa as clinical optometrist? Kumusta po kayo? Ako po si Doc Moa, ang inyong Pinoy O D. Pediatric Optometry and Vision Therapy. Para sa mga bata, banlag at duling ng mga pasyente, lazy eyes, at iba pa. Scleral and corneal hard contact lenses para po sa mga pasyente na may eye, uh, may corneal diseases like keratoconus, P M D, at iba pa. Myopia control contact lenses or orthokeratology. Also, depth perception testing. Color vision testing para malaman kung ang isang pasyente ay may color deficiency or color blindness. Low vision assessment and examination para po sa mga pasyente na sobrang labo pa rin ang mata even with eyeglasses and even after eye surgery. We have optical, optical aids, stand magnifier, high-powered eyeglasses, telescope at for far viewing. Then we have non-optical aids also like signature guide, typoscope, at iba pa. And prosthetic eye making, kung saan para sa mga patient na nasira ang mata or nawalan ng mata due to accident or eye disease, pwede po natin sila gawa ng artificial eye. Watch out for my next videos para ma-share ko po sa inyo isa-isa ang mga subspecialties na iyon ng optometry. Ako po si Doc Moa, ang inyong Pinoy O D.